Hindi magandang basihan ng pagiging tama sa pagtrato sa bata yung tuwa ng bata. Yun ang Project 1M. Pag hino-hold up ka, ibigay mo na lang. Yung grades daw, ika, pagalingan! Magkabisado ng galing sa libro. Nagkakaproblema ako kasi I have to dumb down all of my answers just for you to be able to decipher the hieroglyphs of what I'm talking about. Gusto kong bumaba sa inyo para iangat kayo. Hindi para ako yung bababa kasi gusto ko rito sa ilalim. Gusto mong dumami pera mo, tabaan mo utak mo. Gusto mong mahalin ka ng asawa mo, tabaan mo utak mo. Pag-usapan natin mga kaliwa ang walang kakwenta-kwenta sa showbiz na wala namang kinalaman sa mga buhay natin. Pag-usapan natin yung walang kwentang buhay ng mga walang kwentang tao. I'd rather die as a hero, telling the truth to the Filipino people, rather than die in vain. Magandang umaga sa iyo, Pilipinas. Bukas, paalala ko lang, meron kaming Tambay Nights dito sa Mahabang Parang Barangay Hall, Angono Rizal, mula alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. 3 oras lang yon. Yung isang oras doon, doon na rin ako kukuha ng ipangla-live ko sa Facebook at saka sa TikTok. So kung gusto nyong masagot yung mga tanong ninyo, pumunta kayo rito, Mahabang Parang Barangay Hall, Angono Rizal. Possibly, bukas din yung opening namin nung kabilang branch ko dito sa Domsa Viewpoint. Ganun pa rin ang oras, alas 6 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw, Lunes hanggang Linggo. Soft opening lang ngayon, so wala kayo masyadong maaasahang sobrang gandang lugar kasi hindi pa namin naaayos yung lugar na yun. Ang dahilan kasi gusto ko munang matikman yung lasa ng merkado. Pagka nakatikim na at okay na at umuusad, tsaka ako ngayon bibirahan. Sige, go. Let's go for questions.
Lagi, matanong ko lang po, may dalawang buhay tayo, temporary life at everlasting life after resurrection. Ano pong purpose ng temporary life natin? Bakit tayo ginawa ng Diyos?
Alam mo, I have this theory na isa lang ang buhay. And I may be wrong na itong kamatayan ng laman is just an illusion. Theory ko yun sa isip ko. Kasi ang dami kong mga bagay na nakita, ang dami kong mga bagay na nabasa. Sa dami ng mga bagay na nakita ko, sa dami ng mga bagay na nabasa ko, I have arrived to a conclusion that there is a possibility na hindi totoo yung kamatayan. Yung possibility, kinuha ko galing sa studies ng MIT na there is a 50% chance na simulation lang itong buhay plus other sources in between. Marami pa akong iba-iba pang source. Na isa sa mga pinakamalalaking source ko of information, galing din sa science. Kasi practical ang science. Practical din naman at the same time yung religion. Naisipin mo yung konsepto na hanggang ngayon hindi pa rin natin alam kung saan galing ang buhay. Pero sabi dun sa ano, isa sa mga laws of, hindi ko maalala kung physics ba yun, pero energy cannot be destroyed. It just transmutates. It just transfers form from one form to another. Physics yata. Hindi ako nagkakamali. Law of energy. That being said, merong umaalis sa tao na energy kapag namamatay. Ang tawag buhay. Sa loob ng buhay na yon, meron kang consciousness. Meron ka rin conscience, iba pa yun sa consciousness. Tapos may mga nakikipag-usap pa sa loob mo. You also have your emotions, and you also have everything else in between. Tapos nakakapag-isip ka rin. Self-aware. Yung buhay na yun, pag umaalis sa katawan, o I would say, yung buhay na yun, nawawala yun pag namamatay ang katawan. Saan napupunta? Hindi ko alam. Pero Isa sa mga laws of energy, energy cannot be destroyed. So granting na ang buhay a form of energy na hindi natin alam kung saan ang source. Kasi yung buhay ng mga machines, alam natin eh, ang source nun eh. Ang tawag electricity. At maraming iba't iba pang mga bagay. Pero yung buhay, hindi yan thermal energy, hindi yan solar energy, hindi yan blah blah, etc. etc. Hindi natin alam hanggang ngayon kung saan ang source ng buhay. That being said, yung katawan, pag namamatay, may tumatakas na energy. Kung saan pumupunta yung energy na yun, hindi ko alam. Tatanungin mo kung ano ngayon ang purpose ng buhay natin dito. I have a very strong feeling, and I may be wrong, na yung buhay dito, it has something to do with the things that you are doing in relation to your consciousness. Para pag alis nung buhay mo sa katawan, you carry it along. Yung collection of experiences na mga bagay na naaalala ng memorya mo, na mga bagay na nagawa mo rin, na pag mabuti yung ginagawa mo, it feels good. Pero pag masama yung ginagawa mo, it also feels good. Pero you know that there's something wrong. Pero yung mabuting ginawa mo, it just feels good without reservation. I think yung buhay natin na maikli dito sa buhay na to, it has something to do pag alis natin sa katawan na to. Paano ko nasabi? Kasi nararamdaman ko. Is it a good basis? I don't think so. Pero meron maliit na tsansa that I am right. Na baka oo, maliit lang yun. Na baka oo, hindi magandang basehan yung feelings, yung pakiramdam. Pero pag ang feelings mutual, you cannot deny that. Hindi mo pwedeng minusin yun. Ikaw bilang tao, lahat tayo, it feels good pag gumagawa ka ng mabuti. Pero hindi mo rin naman pwedeng alisin na it also feels good pag gumagawa ka ng masama. Pero alam mong there's something wrong in that level of happiness. Versus yung kabilang side na gumagawa ka ng mabuti just for goodness sake, not because of fame, not because of money, not because of power, but just to be a good person. Walang ganong pakiramdam na something's wrong. Maliban na lang pag nadudugas ka, na akala mo mabuti yung ginagawa mo, mali pala. Merong ganun eh. Ang ibig kong sabihin doon, kasi merong mga pagkakataon nadudugas ka talaga ng pakiramdam. Paano nangyayari? Akala mo yung reaksyon ng anak mo enough na basihan para akala mo tama na ginagawa mo. Akala mo yung reaksyon ng tao sapat na basihan para akala mo tama yung ginagawa mo o mali yung ginagawa mo. Pero hindi. Bakit? Kasi may mga magulang na ang ginagamit nilang basihan ng tama na akala nilang tama pag yung anak nila natutuwa. And there's something wrong to that. That's not a good basis for what is right and what is wrong on raising your children. Kasi pag ang anak mo natutuwa, superficial yan. It doesn't automatically follow na pag natuwa ang bata, nakakabuti sa kanya yung nangyayari. Halimbawa, ang bata, pakainin mo ng pakainin ng hotdog. Paborito ng bata eh. Di tuwan-tuwa siya araw-araw. Nakabuti ba? Yung chemical na nandun sa hotdog, araw-araw mong pinapakain sa bata. Yung chemical sa ham, yung sa tosino, ganun din. Malala pa sa tosino.
Punong-puno ng chemical. Tapos papainumin mo pa ng juice na naka-tetra pak na merong possibility na baka cancer in a pouch yan, wala ka lang malay. In case hindi nyo alam, tignan ninyo yung mga pouch ng mga drinks na pinapainom nyo sa anak ninyo. Baka wala kayong malay, nilalason nyo anak nyo. Kala nyo tuwan-tuwa, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa yung bata. Wala kayong malay, nilalason nyo pala yung anak nyo. Take note of that, lalo na sa inyong mga magulang. Merong mga nakabote na mismo na mga juice para sa bata, kuno. Ganon nila minamarket para sa bata. Pero cancer in a pouch. Sodium benzoate na meron ding vitamin C nasa loob ng isang pouch magkahalo. Cancer in a pouch. Wala lang kayong malay. So yun ang exception to the rule na akala mo nakakabuti yung ginagawa mo kasi ang ginagamit mong basihan yung reaksyon ng bata. Na pag ang bata natutuwa, akala mo tama yung ginagawa mo. Hindi magandang basihan ng pagiging tama sa pagtrato sa bata yung tuwa ng bata. Ngayon, tungkol sa bagay na ginagawa natin dito sa buhay na to, I think the things that we are doing in this life has something to do with the afterlife. And we call it an afterlife because it is life after death. And I don't think life ceases to exist after the death of our bodies. I don't think that happens. Isa sa mga pinakamagagandang basihan, science. Hanggang ngayon, di pa rin natin alam kung saan galing ang buhay. At sobrang complex ng buhay. So sobrang complex ng buhay, hindi nga natin maarok kung paano nasa pinakailalim sa Mariana Trench, meron pa rin mga nabubuhay sa tindi ng pressure dun. Tapos, merong isang satellite, yung Jupiter, na kung tawagin Europa, na tinitignan nila yung possibility o baka fact na merong life sa ilalim ng tubig, sa ilalim ng permafrost, na hindi pa rin natin alam kung saan galing ang buhay. Kung paano nagkaroon ng buhay dito sa mundo, hindi natin alam. Through evolution, possible. Pero, paano mo kukunin yung konsepto ng evolution ng pinakaunang-unang-unang-unang bagay na nabuhay? At saan nanggaling yung pinakaunang-una na yun para mag-enable ngayon ng evolution later on? At saan galing ang laws of evolution? Kasi merong mga bagay dito sa mundo na hindi nag-evolve in case hindi ninyo alam. Merong nakitang fossil ng bakterya na hanggang ngayon meron pa rin nag-e-exist na parehas na bakterya. Pero yung fossil na yun, it is about a billion years old. Pero hanggang ngayon, meron pa rin nung bakterya na yun, buhay pa rin hanggang ngayon. Meron pa rin nag-e-exist na ganun pa rin parehas na bakterya. Ang tawag, cyanobacteria. So kung totoo ang evolution, for a billion years, hindi nag-evolve yung cyanobacteria. Eh kung ako yung cyanobacteria, magrereklamo ko eh. Lahat ng kasama ko, nag-evolve na ako, hindi pa rin. Ito pa rin, cyanobacteria pa rin ako. Ang possibility, mutation, evolution, medyo mahirap-hirap yan. Medyo mahirap-hirap ang evolution. Kasi you have to create a species completely different from the previous species. Yun ang konsepto ng evolution eh. Kailangan mo i-consider yun. Halimbawa, unggoy, naging tao, ibang species na yan. Ganun yung konsepto ng evolution. Isda, naging ibon, ibang species na yan. Pero tungkol, balikan ko yung Ang ganda ng tanong na yan. Alam mo, yan yung mga bagay na intellectual na questions na gusto ko talagang sagutin intellectually. Alam mo, yan yung mga bagay na gusto kong pag-usapan personal. Kasi pagka personal, ang sarap ng kwentuhan pagka ganyan ang usapan. Yun nga ang problema ko eh. Tingnan nyo, Pilipinas. Nagkakaproblema ako kasi I have to dumb down all of my answers just for you to be able to decipher the hieroglyphs of what I'm talking about. Alam mo, nahihirapan ako. Gusto kong sumagot sa inyo intellectually, pero hindi ako makasagot intellectually kasi bumababa nga yung attention span ng mga tao. Natutuyot ang utak. Yun na nahihirapan ako eh. Iniisip ko nga, magkaroon ako ng dalawang version kaya.
Lumilipad.
Isang version na intellectual, na bahala na yung mga matataba ang utak na lang ang makikinig doon. O kung sinong gustong tumawid mula sa pagiging bobo papunta sa pagiging mataba ang utak, pero you have to pay an outstandingly close attention to the details. Tapos yung isa namang version, ito yung ganito, sisigaw-sigaw ako sa social media. <laughs> Yayabang-yabang ako sa social media. Dalawang version ng Chester. Yun nga sana yung Chichester X eh, kaso pinakialaman na kagad. Yun sana yung konsepto ng Chichester X. Sayang eh. Napakialaman ng fake account. Kasi yun yung ginawang pangalan ng TikTok, Chichester X. Ang dahilan no, kung bakit Chichester X? Kasi yung crossroads ng buhay. Yun yung dahilan kung bakit Chichester X. And I will talk about crossroads of life and everything else in between. Specifically, mga intellectual conversations with intellectual individuals. Mga matatalinong tao yung i-interviewin ko doon. Kung maaari, mga scientists, astronomers, at everything else in between. Kasi in case hindi nyo alam, minsan panahon nangarap ako maging scientist. I'm heavily fascinated by so many things in this life. The micro and the macro. And I have arrived to the conclusion, kung pag-aaralan ko lahat ng mga bagay, katulad ng arrival ng conclusion ni Solomon. Lahat ng mga bagay kung pag-aaralan mo, hindi ka matatapos ng kakaaral ng kakaaral, mamamatay ka. So ang ginawa ko, pinag-aralan ko yung pinaka-bottom line, pinakakabuod-buuran ng lahat ng bagay. And then, doon na ako tumawid papasok ng religion. In case hindi nyo alam, ganun yung naging transition. Ang dami kong curiosity dito sa buhay na ito mula pagkabata. Sobrang liliit ng mga bagay, tsaka sobrang lalaking mga bagay. Curious ako sa mga dinosaurs, <laughs> sa mga buhangin, sa mga bituin. Ngayon namang retired na ako, yan ang mga bagay na gusto ko talagang pagkwentuhan. Ang problema, nabibitin talaga ako eh. Ako rin mismo, hindi ko mailabas yung full potential ko eh. Kasi ang mga nakikinig sa akin, ang audience ko, mga ordinaryong taong bayan. So I have to dumb down all my answers para maabot ng isip ng mga ordinaryong taong bayan. Kasi ako na mismo yung lumalapit sa inyo. Ito, taba ng utak ko. Halika, tulungan kita. Dugtungan natin yung nalalaman mo. Ako na mismo yung lumalapit sa mga tao. Ako na, bumaba ako rito, papakita ko sa inyo paano gumawa ng 1 milyon. Kasi di naman ganun kakomplikado gumawa ng 1 milyon eh. Pero ang daming tao, 1 milyon lang, hirap na hirap pa. Yung iba nga, 10,000 lang, hirap na hirap pa eh. 100,000 lang, hirap na hirap pa eh. Hindi ganun kakomplikado. It's not rocket science. Hindi ganun kakomplikadong maging milyonaryo Pilipinas. Pero katulad din ng nakikita nyo sa akin, nababurn out ako, napapagod ako, nasusuya ako, nagkakasakit ako, nauuta ako. Pero tuloy-tuloy pa rin ako, araw-araw, day in, day out. Gusto kong makipagkwentuhan sa inyo ng maraming intellectual na bagay. Ang konsepto sa isip ko, baka sakali, pag dumami ang milyonaryo na wala na kayong problema sa pera, then we can talk about intellectual conversations, sensible matters of this life. Yung mga bagay na totoong importante, hindi yung yayabang-yabang na Sports car, sports car ka, padami-dami ka pa ng bundle-bundle na pera na inutang mo lang naman. Hindi, dumiretso na tayo. Paano ba gumawa na sobrang daming milyong piso? Yung iba nagyayabang lang, niyayabang yung resulta para lalo silang panoorin ng mga tao. Ganun ang ginagawa nila, niyayabang nila yung resulta nila o resulta ng ibang tao, hindi nga kanila eh. Para panoorin lang sila ng tao. Bakit? Kasi addict sila sa atensyon ng tao. Ang daming ganyan sa social media, addict sa atensyon ng tao. Ilan ang viewers pagka ganun?
Mababa.
Sayang. Yun ang isa sa mga kinalulungkot ko, Pilipinas. Ilan ang viewers?
Sa Facebook, 182. Static 274 na lang.
Tamo.
Kaninang 400.
Yan mismo eh. Sige, tumanggap na lang tayo ng mga ordinaryong tanong. Nalulungkot ako sobra. Nalulungkot ako. Tumanggap tayo ng ordinaryong tanong, sasagutin ko ng ordinaryong sagot na may halong matinding emosyon. Ordinaryong tanong, sagutin mo ng ordinaryong sagot na may matinding ina. Ina. Yun ang nagpapatik eh. Yun talaga yung gusto ng audience eh. Sige, bigay na lang natin gusto nila. Pero nafo-frustrate ako.
Bigla ka nag 300 oh.
Nafo-frustrate ako, napapagod ako, Pilipinas. Napapagod ako. Gusto kong bumaba sa inyo para iangat kayo. Hindi para ako yung bababa kasi gusto ko rito sa ilalim. Hindi ko gusto ng kabukuhan. Hindi ko gusto ng kaistupiduhan. Na okay lang yan. Paminsan-minsan. Atsara. Pero yung iba, yun na mismo yung main course nila, atsara. Doon ako nalulungkot. Doon talaga ako nalulungkot. We could be so much as a rich country. Ang yaman ng Pilipinas. Frustrate ako. Frustrate ako sobra. Sige, kumuha tayo ng mga tanong.
Sabi pa nga dito, hi na hi ka na naman, boss.
Tamo, yan nga ibig ko sabihin. Eh, yan nakakalungkot. Nalulungkot talaga ako sobra. Ang dami, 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 daming karunungan na nakapalibot dito sa mundo na to. And those people wanna talk about Maris. Yeah, next question.
Sabi ni Paulo, anong kinalaman ng viewers sa kwento mo, boss?
Para malaman ko kung gaano karaming mga tao yung interesado sa intellectual na conversation. Yun ang kinalaman nun. Pag nakikita mo bumababa viewers, alam mo hindi interesado tao makinig sa mga ganong klase ng kwentuhan. Pag tumataas ang viewers, alam mo interesado ang mga tao. Gusto kong i-deploy yan sa mga tao. Doon ako na-frustrate. Gusto ko i-deploy sa mga tao. Pag-usapan natin yung sobrang daming bagay na mga pantabaan ng utak. Makikinabang tayo pare-parehas pag mataba utak natin pare-parehas. Gusto mong dumami pera mo, tabaan mo utak mo. Gusto mong mahalin ka ng asawa mo, tabaan mo utak mo. Gusto mong magkaroon ng matatalinong anak, tabaan mo utak mo. Gusto mong mahalin ka ng magulang mo, pag resultado ka, galing sa taba ng utak mo, mahal ka ng magulang mo. Hindi ko maitawid kasi naiinis ako. Naiinis ako na bumababa yung viewers, halos walang gustong makinig pag ganyan ang usapan.
Is it right that I choose the smart student over my best friend as my partner for our school activity?
Oo, kasi isa lang naman yan eh. Isipin mo na ang punto kung bakit ka nag-aaral para tumalino, hindi para tumropa. Yun ang dahilan. Pwede ka naman kumuha ng best friend kahit saan parte ng lipunan. Kaya mong palitan lagi best friend kahit sino pa yan. Tama, pinakamagandang halimbawa, ako. Isipin mo ngayon kung gaano karaming tao gusto maging best friend ako. Na yung mga kaklase ko nung high school, hanggang ngayon best friend ko pa rin naman eh. At kung best friend mo talaga, na totoong best friend mo yan, maiintindihan ka niya, maunawaan ka niyan. Bakit? Naghahabol ka ng grade eh. At ganun din naman siya, maghahabol din naman siya ng grade kung naiintindihan niya kung gaano ka-importante ang pag-aaral. At sabihin naman ng mga wala na ang kinalaman yung grades mo kung gaano kakatalino.
So, yung grades sukatan para malaman natin kung gaano kakaba. Bakit kailangan pa ng grades?
Grade is just a number daw lang, sir.
Oh, grades is just a number. Yung grades daw, ika, pagalingan. Magkabisado ng galing sa libro. Yun daw, ika, yung grades. Ayan, hindi ka kailangan ng pagkakabisado. Hindi mo kabisado alphabet. Hindi mo kabisado numbers. Paano ngayon ang labas ng grades mo? Ano, dadaanin mo sa magic yan? Kung hindi pala grades ang basihan ng pagiging matalino ng tao, ano ngayon ang basihan ng pagiging matalino ng tao? Huhulaan natin. Ganun ba?
Pag si Maris usapan, dadami viewers niya for sure.
Ah, sige, pag-usapan natin.
Ha, ha, ha.
O, sige, game. Pag-usapan natin mga kaliwa ang walang kakwenta-kwenta sa showbiz na wala namang kinalaman sa mga buhay natin, walang kinalaman sa mga pera natin, walang kinalaman sa taba ng utak natin, sa talino natin, at sa maraming iba pang mga bagay na importante. Pag-usapan natin yung walang kwentang buhay ng mga walang kwentang tao. Ito niyo yan, diba? Sige, pag-usapan natin yung mga kabobohan ng mga mga tao na hindi rin naman kailangan dito sa mundo. Pag-usapan natin ang mga nyo. Gusto nyo malaman kung ano ngayon ang take ko doon, di ba? Kayo ngayon, hindi kayo makagawa ng sarili nyo opinion. So gusto nyo tanungin kung ano opinion ko doon, di ba? O, ang Anthony, kinalantare ang Maris, na may jowa pa siya. Gusto niyo yan, di ba? O, tumataas viewers, no? Ah, kita mo?
200.
Yan mismo sinasabi ko. Yan, gusto niyo para tumaas ang viewers, para makinig kayo. Gusto niyo ng issue ng mga tao na hindi rin naman kailangan sa lipunang to. Yan ang gusto ninyo. Yan ang gusto ninyo. Issue, di ba? O, tamo, tumaas ang TikTok na. Yan ang gusto ninyo. Yung mga taong walang kwenta, hindi rin naman importante sa mga personal na mga ng mga buhay ninyo, na wala naman kayong ikakausad dyan sa pera, sa talino, sa buhay ninyo. Pero yan ang importante sa inyo, mga kayo. Tumaas ang viewers, no? Yan ang gusto ninyo, di ba? Yung nagpupupo na rito ng mga nila.
Sabi nila, umay na yan, sir, wag na yan. Ayaw namin makinig mapakinggan yan.
Okay, o, yan. May mga audience tayo rito eh. Etong nasa Facebook, mga lumang tugtugin na to sa akin. Ang gusto niyan, taba ng utak. Yung mga nasa TikTok, mga baguhan yan. Bakit? Kasi 7 days ako suspendido. Dahil sa bunganga ako. <laughs> Okay, go next question.
Kuya Chi, tanong ko lang.
Tumiyok pa.
<laughs> Tinaching kasi ako.
Sige, go. Go, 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 go.
Kuya Chi, tanong ko lang, halimbawa na hold up ka, paano mo siya kukumbinsihin na sumabay sa Project 1M sa tamang paraan?
Ah, hindi na. Pino-hold up ka na. Practical tayo. Ang Project 1M practical, hindi to delusional. Practical tayo rito sa Project 1M. Practical tayo. Ulitin ko, practical tayo dito sa Project 1M. Kung ano yung tried and true na gumana sa sobrang dami ng mga tao, yun ngayon yung binabanata natin dito. O ngayon, ano ibig sabihin? Pag ino-hold up ka na, ibigay mo na lang. Yun ang Project 1M. Pag ino-hold up ka, ibigay mo na lang. Bakit? Mas importante ang buhay kaysa sa pera. Mas importante ang buhay kaysa sa pera. Magandang kwento lang yon. Pag hindi ka na hold up kasi nakumbinsi mo. Eh kung bariling ka sa mukha, may Project 1M ka pa ka.
Can I go in a relationship sa taong may anak na at may asawa rin? Kinakasama niya lang dahil sa sustento. Di po kami nagsasama, boss. Bale, kinakasama niya yung asawa niya ngayon pero magkarelasyon po kami.
Huwag mo munang pakialaman yan, Brad. Magkasama pa sila eh. Hindi pa sila hiwalay eh.
Huwag pakialaman niya, Brad. Kasi kahit hindi naman na nila mahal ang isa't isa, ang punto dyan, simple, huwag pakialaman kasi asawa niya yan. Hanggat hindi sila hiwalay. Magantay ka maghiwalay. Masakit sa ulo yan. Hindi na natin pag-uusapan yung kasalanan na. Alisin natin yon. Sige, alisin natin yung konsepto na maka-Diyos, kasalanan. Alisin natin yon. Doon tayo sa konsepto ng practicality. Na pag ikaw nahuli niya, kinakasama niya, patay ka dyan, maniwala ka sa akin. Hindi yan dahil lang sa sustento. Kabit ka niyan. Yun ang totoo. Patay ka dyan, yari-yariin ka niyan. Sasabihin mo dahil lang sa sustento. Okay, dahil sa sustento, pero nandun siya sa bahay na yun eh. Brad, magkasama sila, hindi sila hiwalay. Maging practical, kaya yariin ka niyan lalaki na yan. Isipin mo, palitan kayo ng kalagayan ng lalaki. Ikaw ngayon yung lumagay doon sa lagay ng lalaki. Mahuli niya yung jowa, yung asawa niya o jowa niya na tatay nung bata na nandiyan ka sa senaryo. Maniwala ka, maghahalo ang balat sa tinalupan. Huwag mong pakialaman yung asawa ng iba. Yung jowa ng iba, huwag mong pakialaman. Ganun na lang, para hindi ka mapatrobol. Practicality lang tayo, Brad. Hindi practical na makisama ka dyan kasi magkasama sila sa bahay. Kung hindi sila magkasama sa bahay, magkahiwalay sila ng bahay at may kasunduan silang, oh, hiwalay na tayo, ha? Sustento na lang, ha? O, tsaka mo ngayon pakialaman.
Brother Chi, straight going na ako kasi nahuli ako ng asawa ko. Pwede ba makahingi ng tips on how to win her trust back kahit konti?
Isa sa mga pinakamalalaking paraan para ma-win back mo trust ng isang tao, lalo na sa kasintahan mo, jowa mo, iwan mo lang yung cellphone mo, walang password. Hayaan mo lang siya, ungkatin niya maghapon magdamag hanggang sa masuya siya. Pag nasuya yan, mareregain mo yan, pero matagal yan. Ito pa, tantrums. Ibabalik yan paulit-ulit. Ang kailangan niya, reassurance. Huwag kang mafo-frustrate, huwag kang maiinis. Bawal. Ikaw yung nakagawa ng mali. You have to make it right. Pag nagtatantrums, hayaan mo lang, pakalmahin mo lang. Reassurance. Lahat ng location na pupuntahan mo, picture, send sa kanya. Matrabaho yan, brad. Matagal yan. Pero sulit yan kung nakikita mong sulit na kasama mo siya sa buhay. Kung nakikita mo namang hindi sulit na kasama mo siya sa buhay, just let her go.
Boss, sino po ba dapat masunod talaga sa desisyonan, babae o lalaki?
Wala sa gender yan. Nandun yan dun sa kung sino ang may clarity. Na pwedeng ihatol ng isang lalaki yan base sa sinabi ng babae. Pwede naman yun. Uubra naman yun eh. Oo, sige, nakasulat sa Biblia. Yung lalaki is the head of the family. Wala tayong duda ron. Pero may mga lalaki talagang mahina talaga na kailangan talagang tulungan siya ng babae sa pagdedesisyon. Supposed to be, ang lalaki ang leader ng pamilya. Eh paano pag hindi kaya ng lalaki mag-lead ng pamilya? Kasi in the first place, hindi dapat siya nagpamilya kung hindi pa siya marunong mag-lead ng pamilya. May mga lalaking nag-asawa na lang basta eh. Tapos may mga babae namang inasawa yung lalaking tanga. Paano pagka ganun? Sino ngayon na magdidesisyon doon sa dalawa? Yung babae hindi pumili ng matinong matikas na lalaking marunong magdesisyon. Yung lalaki naman hindi marunong magdesisyon, pumili rin ng babae. O paano ngayon? Sino ngayon na magdidesisyon doon sa dalawa? Hindi mo makukuha yan doon sa gender. Makukuha mo yan kung sino may clarity, kalinawan ng isip, karunungan ay pinakapangulong bagay. Sa lahat ng pipiliin mo, piliin mo ang unawa. Kung sino may unawa, siya dapat yun. At madalas na pagkakataon sa mga tao ng Diyos, mga lalaki yan. Sa mga lalaki, ibinibigay ko ang aking tinig. Sa mga lalaki ng Diyos. Hindi yan mga ordinaryong lalaking kahit sino na lang, tas nag-asawa ka, bo ka pa, nag-asawa ka. Tanga ka pa, nag-aasawa ka na.